Hello guys, naa ta karon diri sa St. John Paul II. Kay naa si Mama Mary diri karon. Daghan na kayong mga sakyanan nga nangabot. Halos wala na kaparkingan. Ito yung mga produkto galing sa Simala. May mga panyo. Ikot tayo, ikot.
Ma'am.
May mga alana din.
Thank you, ma'am.
At ibang klaseng mga paninda, mga mura lang dito.
Mag-andam ta. Palihog, mag-prepare ta para sa Santos nga Misa.
Ito, maraming santos dito.
Kahit na, sir.
Oh. Mura lang ba, ma'am? Mura lang.
Kahit tatanan, sir. <laughs> Kaya mo gibidyohan.
Hala.